Hi guys, good morning. Andito tayo ngayon guys, oh. Akyat tayo dito ngayon guys. May titingnan tayong project. Pinapasilan sa atin dito mga idol. Tingnan niyo naman mga idol, sealant natin, no. Awang. Cladding ito mga idol, cladding. Ayan guys, oh. Tiningnan namin dalawa ni napasilan sa akin mga idol. Kaso, ang problema ko dito mga idol, arawang. Kahit maglagay ka dito ng backing rod, wala siyang dugtungan, no? Mga idol. Pero pwede na sana itong ano, kaso iniisip ko nga, oh. Ako din ang talo dito sa mga ganitong sistema. Sa mga nakakaalam dyan guys sa cladding, kita nyo naman yan mga idol. Mga idol.